Wow, good morning po. Yan, nakahuli po kami ng konti sa aming pamamasyal sa Dunedin. Yan, amin muna pong tutuyuin. Yan. Binibilad nitong aking anak. Wow, yummy tuyo. Kuya. Yan. Kakunti naman po, ilang piraso. Siguro sa pagbalik namin maganda na ang hulihan. Maraming salamat po sa panonood. Ang tuyo.